Good morning, guys. Ngayon tatanungin natin to si Mrs. kung kumusta na yung pagtuturo niya dito. Nagte 3 years na siya bilang instructor. So tatanungin natin kung kumusta na ba yung mga pagtuturo niya. Kasi siyempre, iba yung lingwahe talaga ang nakasanayan natin. So dito sa Canada, hindi ba siya nahiya kasi yung mga estudyante malaki pa sa kanya? Tapos basta kakaiba. Mrs., kumusta yung pagtuturo mo dito bilang instructor sa college student?
Okay naman po, masaya naman. Lakasan lang ng loob. <laughs>
Hindi ka ba nahiya na yung mga estudyante mo ay malaki pa sa'yo? Tapos, siyempre, mga gwapo't gwapa. Eh, siyempre, kakaiba talaga.
Siyempre, nung una, nung unang sem or unang taon, medyo nakakailang nga po. Tapos, matatangkad, malaki, tapos mga magaganda, mga accent, talaga. Yung name it, talagang ang iniisip ko pa noon na yung bang mga movie na parang nambubuli ng teacher. Pero so far naman po, from year 1 hanggang ngayon, lahat naman ng naging estudyante ko eh mababait at saka hindi sila mga bastos. Talagang respectful ng mga estudyante namin dito sa Canada, dito sa probinsya namin.
Ngayon, anong maipayo mo sa mga teachers natin na gusto magtuturo dito sa Canada?
Lakasan lang po ng loob kasi alam nyo, nung paparating kami dito, ang iniisip ko lang nun, siguro mga baka hindi na ako makabalik sa pagtuturo. Although, for almost 2 decades kasi 3 years akong nagturo sa Pilipinas and then 12 years akong lahat college instructor sa Thailand nun. So almost 15 years na pagtuturo ko, iniisip ko nung papunta kami dito sa Canada na hindi ko na mababalik yung trabaho na yun. But then again, lakasan lang ng loob kasi kayang-kaya natin mga Pilipino yan. At saka ang unang-una pong nagpalakas sa akin ng loob noon, syempre nung una, parang ayoko, parang hindi ko na kayang magturo dito siguro. Ganun na iniisip ko. And then nung sinubukan kong mag-apply, ang mga nag-i-interview sa akin, iba-ibang lahi. May Indians, may Ukrainians. So hindi sila yung mga iniisip natin na Canadians na usually mga Canadian immigrants din. So sabi ko, kung kaya nila, kaya din natin mga Pinoy yun. So, lakasan lang po ng loob.
Okay, last na tanong ko sa kanya. Eh, paano ba niya i-handle yung mga bata pag magtuturo? Kasi siyempre, iba yung sistema dito sa Canada at saka sa Pilipinas at saka sa Thailand. Pero dito sa Canada, iba naman.
Pagdating naman sa handling or classroom management, wala naman po akong naging problema kasi unang-una, mga malalaki na yung mga estudyante, mga adults na sila. So, alam na nila na kung paano maging respectful sa teachers, ganyan. Hindi sila masyadong maingay. At saka usually, ang mga Canadians po, ang culture dito, kahit na ang ethnicity niyan ay Pinoy or Ukrainian or mga immigrants, mga tahimik po ang Canadians. So, hindi sila, nung una nga ako yung nabibigla eh, parang iniisip ko, bakit kaya hindi nag-uusap-usap tong mga to? <laughs> Yung, di ba, usually kapag walang teacher, kwentuhan sila, medyo nag-iingay, ganyan. Pero mga Canadians, doon sa college, hindi sila ganon. Parang pagdating ng school, pagdating nila sa school, Alam na nila yung mga dapat behavior nila as a college student, hindi sila nag-iingay, hindi sila masyadong gumagamit ng phones, ganyan. So, kung pagdating sa classroom management, sa mga college students, wala pong nagiging problema dahil disiplinado talaga yung mga tao.
So yun guys, pag dito tayo sa ibang bansa, palakasan ng loob lang talaga pang magtrabaho tayo. Yung mga profesyon natin dyan sa Pilipinas, pagdating natin sa ibang bansa, kaya natin yan. Maraming salamat sa inyong pagpanood guys. See you around in Canada. Bye-bye.